Hello guys, dito na kami sa Pangil, paakyat kami. Nantay namin yung aming mga katropa. Sama ko si Brother Mon. P O three, Brother Mon.
Dala ko ma.
Huh, may dalang mahaba.
<laughs> Haba nito. Haba nito.
May truck oh, hirap na hirap oh, grabing katarik. Magpalit ng karga, magpalit.
Malakas yung motor niya. Malakas yung motor niya pag
Yan.
Ay,
Hirap umahon yung kay Job eh.
eh, one two five yan. Ito, one two five.
Hello guys, dito na tayo. Paakyat tayo. Yan, ito ba yung bahay na ano? Bahay ng Vice President dito. Yan. Pangil, Laguna po kami. Magano ka pamukpok, Brad? Ah, Pamukpok. Yan. Sige, pukpok. Yan.
Ay.
Uy. Ay. Natanggal na yung ating ano. Pero pwede na yan.
Ito yung tawag nila baging. Ito yung panali. Ito. Ito. Kailangan natin ng panali. Kuha pa tayo ng baging guys. Baging. Ito yung panali. Yan. Ah. Hindi na pwede yan. Okay na po siguro to guys. Marami na oh. Yun. Ito. Balik tayo dito sa pangil mga guys. Yan. Hanap tayo ng panali. Yeah. Tingnan niyo po yung pasdak dito oh. Yan. Ganda po ang pawis dito, kaya lang nakapagod talaga. Tingnan mo itong ano, pagkakabuhol.
You know, pastor oh. Kasali ng ano oh. Parang scout ranger lang oh.
Pag An andyan po sa may ano, kubo. Andyan sa may kubo. Baka umigid.
Oh, baka sama yung
Boy Scout.
You know, parang tali ng ano lang oh. Ah.
Kunin mo ito.
Ang panali.
Na, natin. Ito.
Haba oh. Parang samurai yung pastor. Malabo pastor no?
Ah.
Malabo.
Labo ba?
Yan lang po yun.
Asan ko?
Abangan nyo sa vlog ha. Sa YouTube. Uh, para tuloy-tuloy ang ating monetization. Ito yung gagawin natin shirts.
Ano kay ano, Pastor dito.
Ano pumukpukan ba? Ay, ito. Ating pumukpukan. Ayun. Diba? Yung mahalaga dito yung baging. Kaya tayo ng baging. Matigas lang siya pero matibay ito.
Tigas nga yan, pero ano, tatagal yan.
Mm.
Pag natuyo yan, lalo malambot pero matigas pa rin. Tibay pa. Ano ito, mangustin?
Hindi.
Ah, ah, mangustin.
Paborito ng ano yan. Paborito ng baboy ramo yan. Yung, yung ano yan, yung manaring tawag sa amin yan eh.
Pero hindi kinakain ng tao, no? Baboy lang.
Mm. Yung baboy kinakain ng tao.
Hmm. Yung mga prutas kinakain ng hayop pero hindi ka, pwedeng kainin ng tao, no?
Ano yan, alam nila yung
Kakalasan tsaka hindi. Pero siguro pwede natin ito kainin pero hindi maganda sa panlasa natin.
oh, maganda sa kanila yan, sa katawan nila.
Kasi alam nila yun.
Okay. Tapos niyan.
Ayun, mga ka, galing ng Diyos, ano, pati yung mga hayop, tinuruan niya paano mamuhay ng kwan eh, sarili.
Hmm.
Alam ng hayop yung halaman na dapat niyang kainin, yung gamot sa kanya.
Mm.
Oo.
Na yung mga pusa ko, nauubos yung tanim ko na ano, na
Tanglad.
tanglad.
Oo. Yung nakain ng gamot sa sakit ng tiyan nila, yung pag masakit tiyan nila, kinakain nila yun eh.
Ay, nauubos nila.
Yung mga aso, no?
Mm.
Hmm.
Kumakain ng damo, no?
Para maalis ang sakit ng tiyan.
Para isuka nila.
Oh, pag nagsuka sila, ayos na.
Yung wala na.
Mm.
Galing sila eh.
Bigyan din sila ng Diyos ng ano eh, ng
Tinuruan din sila paano gamutin sarili nila eh.
Kaya nga isang produkto na Herbal King, doon niya binase.
Oo.
Alam mo yan?
Oo, yung bakit yung mga kambing, mga
Oo.
ayaw sa Bulacan.
Oo.
yung kwan, yung kalabaw, baka,
Nag-ano siya, naghalo siya ng mga damo, mga dahon, prutas.
hindi nagkaka-high blood.
Di nagka-high blood, di nagka...
Hindi nagkakasakit.
Oo. Bumili ako nun, maganda rin. Maganda rin sa katawan. Ang pait lang.
Mapait.
Mm.
Mahal lang isang bote nun, isa isang libo at isa eh.
Oo. Ganun.
Herbal King.
Hindi naman siya siya. Isa, isang shot.
Ganun-ganun lang, no?
Oo.
Maliit lang.
Pero mapait. Lasang-lasa mo yung dahon.
Di ba meron din isa yung karika?
Ah, oo, karika.
Karika ganun din eh. Mga dahon-dahon din yun eh. Kaya totoo yung ano, yung halaman kasi bago niya likhain yung tao, binigay muna ng Diyos lahat ng pangangailangan ng tao eh.
Hmm.
Dahil alam ng, ta- ng Diyos kung ano mangyayari sa tao eh.
Hmm.
Ito eh. O, yung halaman, yung gamot, pagkain, di ba?
Hmm.
Kailan talaga, eh, may kontrabida. <laughs>
Kita mo nga yung malunggay na di pinapansin, no?
Oo, ngayon, ngayon, mabenta kaya yun?
Tansya pa yun.
Pati malunggay pandesal.
Tansya, no?
Dami ng, ba ng bata ko, ayaw na ayaw kong kumain yan. Magpapaluan pa kami ng lola ko. Iyak ko talaga pag pinapakain ako yun. Sama-sama yung lasa ko niyan, tsaka yung alokbate. Pero ngayon, oo.
Itatanim mo lang, no? Tapos marami na itutubo. Ngayon, ang mahal ng kada, no?
Oo, binibili na per kilo.
Grabe. Pinipitas lang yun.
Tanim ka dito na ano, gawin mo ganun, patuyuin mo lang sa ano eh.
Oo nga. Ambition ko rin na, ano eh, yung magkaroon ng ano, yung parang food supply dito. Para kahit anong mangyari sa, kunyari, sa Maynila, nagkaroon ng mga problema.
Mm, mm.
Buhay ka dito eh.
Buhay ka, masipag ka lang talaga magtanim, mag-alaga ng hayop.
Oo.
Eh, kasi isipin mo yung mga matatanda natin, umabot na ilang daan taon.
Oo.
Di ba? Wala namang betchin nun, asin-asin lang.
Oo, totoo.
Eh ngayon, napaka-busy na ng tao, hindi makakain, walang magic sarap.
Oo, di ba?
Oo. Samantala naman, masarap din naman pagkain, wala namang betchin.
Hmm.
Oo. Kinukuha lang yung mga gulay sa tabi-tabi.
Gulay, oh.
Oo.
Hindi, tali mo doon para hindi ka ganun. Ay, pwede rin dyan. Talian mo na lang dyan sa ano, yung kahoy. Maganda yung nakuha mong baging ah.
Ah, may C C T V ka na, Pastor.
Ha?
C C T V.
Oo?
<laughs> Ayan. All natural. Building one oh one.
<laughs>
<laughs>
Parang kable. Yari ka ng kable.
Ganap pa ng kahoy, Job.
Anong kahoy po?
Ganito lang ka, ano. Yung ganito, kalalaki. Tuwid.
Ah, gagawin lamesa.
Oo.
Ayos.
Linis-linis natin yan.
Nahulaan mo agad.
Pabot mo yan, Brad.
Wait pa po. Gagawa ng lamesa.
Pala, oh. Yung ano, kawayan.
Ah, gagamitin nila yung pastor.
Ano yung inigiba mo yung batis?
Ano, bukal. Galing sa lupa. Ano siya, ah, may tubo.
Ah. Ah.
Wala, dapat yung maganda.
Tayo sabi mo ano, yung batis,
Tabi-tabi.
Yung sa baba. Mamaya, punta natin.
malayo din yun.
Malapit-lapit lang. Hanap nga ako ng malalaki.
Tuloy lang.
Oo, eh, baba mo nga yung data pala niyan. Tanggalin mo yung data.
twenty percent na lang eh.
Eh, tutok mo lang, Brad, sa kahoy.
Stop ko muna, Pastor.
Wala lang material ngayon, parang ano na.
Oo nga.
Para, para sa akin, kunti na lang ang value.
Kaya, sayang dito, restaurant yata to dati.
Hmm, ganyan, nag-uumpisa na naman, oh.
Mm.
Ay, ayan ba yung ano, talim? Hindi, ano? Ay, hindi pa pala.
Hindi.
Doon ang talim.
Doon, doon, doon.
Oo, doon, banda.
Wala raw kuryente doon, talim.
Ayan yung ano, windmill. Ganda ng kanyang,
Saan yan?
ah, may puno ng mangga, oh. Overview ng ano, yung Laguna Lake.
Hanggang doon sa baba, sakop yan.
Oo.
Lawak ko.
Hanggang doon sa may dinaanan natin kanina doon.
Hmm. Mahal at dito, Pastor, no?
Ah, nasa ano yata?
Mahal to. Ilang milyon.
five thousand yata per square meter. Ayan ah. Oh. Yan yung windmill, oh. Malakas ang hangin dito kaya ano.
Hmm. Hindi nauubos ang hangin dito.
Oh. Pero dinedevelop pa. By twenty twenty-five pa siguro yung ano to. Ipapabahayan. Ayan, oh, may lancha doon, no.
Nandun sila Roylan.
Layo.
Buong bundok to tinibag nila eh. Hanggang doon sa ikot doon kanina.
Mm. May,
Oh, subdivision yan.
may parang daan ito. Ito yung tapos ata nito yun eh.
Oo. Ah, doon tayo galing oh, sa Pangil. Doon sa mataas na bundok na yan.
Nandun na no.
Hmm. Umikot lang tayo.
Biyahe. Layo din eh.
Rito. Ganda rito guys oh. Naggala naman ang ReylilSon Channel natin. Andito kami sa Pililla, Rizal. Andyan yung windmill oh. Yan yung nakikita. Andyan yung windmill sa aking likuran oh.
Nasa kabila lang eh.
Kabila. Ito sa Puente, ano yung subdivision kanina?
Ponte Verde.
Puente Verde subdivision na dinidevelop. Yan. Dito po. Laki ng bundok na tinibag. Tinina.
Dang, dang ano no. Dang, dang ektarya ng lupa ng bundok.
Ah. Mm.
Gawin ng bahay.
Umiikot yung malaking electric fan.
Everybody shake it, baby.
Tipolo.
Everybody shake it, baby.